Hello mga Solid Ka-bantres! Welcome back sa ating panibagong video. Ngayon, itutuloy natin ang ating series sa step-by-step guide sa pag-aalaga ng 45 days chicken broiler. Narito na po tayo sa step number 3, ang pagpapainit o brooding period sa unang 7 to 14 na araw. Pero, teka muna, napansin ko po na 93% sa mga nanonood sa atin ay hindi pa nakasubscribe at 6.7% lang po ang ating mga solid subscriber na nakasubscribe na nanonood sa atin. Kaya kung nag-i-enjoy po kayo at may natutunan sa ating mga video tips at guides sa pag-aalaga ng 45 days chicken broiler, huwag niyo pong palampasin. Subscribe na po kayo sa ating channel at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video tips at updates tungkol sa pag-aalaga ng 45 days chicken broiler. Libre lang po ang mag-subscribe, pero sobrang laki na po ng maitutulong nito para lalo po tayong makagawa ng maraming quality content para sa inyo. Sama-sama tayong magtagumpay dito sa Bantres ni A-yie Community. Kaya tara na, simulan na natin ang step number 3, pagpapainit o brooding period. Ang step 3 para mapalaki natin ng malusog at malakas ang ating mga sisiw. Sa unang 7 to 14 days ng buhay ng mga sisiw ay napakahalaga dahil dito nakasalalay ang kanilang kalusugan, paglaki at kakayahang lumaban sa sakit sa mga susunod na linggo. Sa panahong ito, hindi pa nila kayang kontrolin ang temperatura ng kanilang katawan, kaya kinakailangan ng sapat na init upang manatili silang malusog at aktibo. Letter A, kahalagahan ng brooding period. Sa unang linggo, mahina pa ang resistensya ng mga sisiw, kaya madali silang magkasakit o mamatay kapag nalalamigan. Kinakailangan ang tamang init upang mapanatiling maliksi, malakas at may gana sa pagkain ang mga sisiw. Kapag malamig, maaaring magdikit-dikit ang mga sisiw na nagdudulot ng pagkapipi, pagka-stress at minsan ay pagkamatay. Letter B, paggamit ng brooder lamp o pinagmumulan ng init. Maghanda ng maayos na mapagkukunan ng init sa loob ng kulungan. Ito po ang mga karaniwang paraan sa pagpapainit. Number 1, brooder lamp na may incandescent bulb. Pwede po kayong bumili ng 25 to 100 watts na bumbilya, depende sa dami ng sisiw.
at laki ng kulungan. Mas mainam kung pula o dilaw ang ilaw dahil hindi ito nakakasilaw sa sisiw. Kung gusto niyo pong bumili sa Shopee ng incandescent bulb, nasa description box po yung link ng items. Number 2, gasera o kerosene lamp. Gumamit ng ligtas na gasera kung walang kuryente. Tiyaking malayo sa posibleng sunog at hindi masyadong mausok. Mag-ingat po sa paggamit ng kerosene. Dapat po ay secure ng mabuti. Kung gusto niyo pong bumili ng kerosene lamp o gasera, nasa description box po yung link ng item. Number 3, charcoal heater o uling. Maaaring gumamit ng palayok na may uling. Siguraduhin maaliwalas ang bentilasyon upang maiwasan ang usok na makakasama sa sisiw. Isabit ang ilaw o painit sa gitna ng kulungan mga 40 to 60 centimeters mula sa sahig. Depende sa init na ibinibigay nito. Gumamit ng thermometer upang masigurong tama ang temperatura sa loob ng brooder area. Kung gusto niyo pong bumili ng thermometer sa Shopee, nasa description po yung link ng item. Maglagay ng bilog na barikada sa paligid ng painit upang hindi magkalat ang mga sisiw at mapanatili silang malapit sa init. Letter C, ideal temperature sa unang linggo. Sa first week, nasa 32 to 35 degrees Celsius. Sa second week, 30 to 32 degrees Celsius. Sa third week, nasa 28 to 30 degrees Celsius. Bawat linggo, unti-unting babaan ang temperatura ng 2 to 3 degrees Celsius hanggang umabot sa 21 to 24 degrees Celsius o normal na temperatura ng paligid. Paalala, huwag biglang babaan ang init. Unti-unting babaan upang makapag-adjust ang sisiw. Gamitin ang kilos ng sisiw bilang palatandaan kung tama ang init. Kung ang sisiw ay dikit-dikit at nasa ilalim lang ang ilaw, kulang ang init. Kung ang sisiw ay magkakalayo at parang umiiwas sa ilaw, sobrang init. Kung ang sisiw ay pantay at nagkalat at maliksi, tama ang init. Letter D, paggamit ng tubig na may bitamina o glucose. Sa unang araw ng mga sisiw sa kulungan, mahalaga ang pagbibigay ng malinis at may pampalakas na tubig upang makabawi sila sa pagod sa biyahe at maiwasan ang stress. Paghahanda ng inumin ng mga sisiw. Malinis na tubig. Gamitin ang malinis at malamig na tubig. Huwag galing sa kanal o poso na hindi sigurado sa kalinisan. Glucose. Maghalo ng 2 kutsara ng glucose o kung walang glucose, maghalo ng 2 kutsara ng glucose o asukal. Alternative ay pwedeng gumamit ng asukal. Sa bawat litro ng tubig, nakatutulong ito sa pagbibigay ng enerhiya. Ang paghahalo ng glucose o simpleng asukal sa tubig ay isang kilalang practice sa pag-aalaga ng sisiw, lalo na sa unang 1 to 3 na araw. Nakakatulong ito na magbigay ng madaling Makuhang enerhiya para sa mga bagong pisa na sisiw. Makatulong sa pagbawi ng lakas lalo na kung nanggaling sila sa biyahe o shipping na kadalasang nagdudulot ng stress at dehydration. Makakatulong sa pagpuksa ng stress at pag-iwas sa starve out o hindi pagkain ng mga bagong pisa. Paalala, siguraduhin na malinis ang tubig at huwag sobra ang tamis. Tamang-tama lang ang 2 o ang 2 kutsara sa isang litro ng tubig. Gamitin lang ang glucose water sa unang 1 to 2 na araw. Pagkatapos nito, ordinaryong malinis na tubig na po ang dapat ibigay para maiwasan ang problema sa digestion o diarrhea. Vitamins at electrolytes. Gumamit ng soluble vitamins na nabibili sa poultry supply gaya ng B-complex, vitamin A, D, E at electrolytes. Yung B-complex na ginagamit ko po at subok ko na ay nasa description link po yung product. Sundin ang tamang sukat na nakalagay sa pakete. Yung tagal, ibigay ito sa unang 24 to 48 oras pagkatapos dumating ang mga sisiw upang lumakas ang kanilang resistensya. Karagdagan tips, ang pagbibigay ng B-complex, vitamin A, D, E at electrolytes sa mga broiler chicken ay mahalaga sa iba't ibang bahagi ng kanilang paglaki. Narito ang tamang oras at paraan ng pagpapainom. Number 1, B-complex. Kailan? Maaaring ibigay ang B-complex sa mga sisiw sa unang linggo ng kanilang buhay, lalo na kung may kasaysayan ng stress galing sa biyahe o bagong hatch chicks. Ang B-complex ay tumutulong sa pagpapalakas ng kanilang immune system at metabolism. Maaaring tuloy ito sa second week kung kinakailangan, lalo na sa mga broiler na mas mabilis lumaki. Paano? Maaaring ihalo sa kanilang tubig araw-araw o ayon sa rekomendasyon ng label ng produkto. Number 2, vitamin A, D, E. Kailan? Ang vitamin A, D at E ay ibinibigay para sa general health ng sisiw at para sa strong bone development. Vitamin D ay nagbibigay ng tulong sa calcium absorption at mahalaga sa buto at mga kalamnan ng sisiw. Vitamin A ay tumutulong sa eye health at immune system. Vitamin E ay may antioxidant effect at tumutulong sa circular health at immune support. Paano? Magbigay ng vitamin A, D at E sa kanilang tubig o feed base sa label ng produkto. Maaaring itong gamitin sa buong brooding period, unang 14 days, at maaari ring magpatuloy sa maintenance phase habang tumatanda ang mga sisiw. Electrolytes. Kailan? Ang electrolytes ay ibinibigay sa unang mga araw ng brooding period, unang 3 na araw, at pagkatapos ng anumang stress event tulad ng paglipat ng mga sisiw o Kung mataas ang temperatura, gaya ng mainit na panahon, tumutulong ito sa hydration o electrolyte balance ng katawan ng sisiw, lalo na sa mga bagong pisa at madalas nakakaranas ng dehydration. Paano? Ihalo ang electrolytes sa kanilang tubig. Magbigay ng fresh solution araw-araw upang matulungan ang mga sisiw na mag-recover mula sa stress. More tips! Huwag kalimutang baguhin ang tubig araw-araw at siguraduhin malinis ito para sa kalusugan ng mga sisiw. Huwag magsabay ng maraming supplements sa isang batch ng tubig para maiwasan ang sobrang doses o overdose ng isang nutrient. Kung magpalit ng brand o vitamins o supplements, gawin ito sa susunod na batch, huwag sa kalagitnaan ng cycle. Lahat po ng mga vitamins na nabanggit sa itaas ay makikita sa description box sa ibaba kasama ang link para sa mga produktong ito. Kung nais nyo pong bumili, gamitin nyo lang po yung link na nasa description. Sa bawat pagbili po ninyo, magkakaroon po tayo ng small commission na makakatulong sa pagpapalago ng ating channel. Sa pamamagitan po ng inyong suporta, mas madali nating matutulungan ang mga solid kabantres na makakakuha pa ng mas maraming tips at tutorials na makikinabang sa ating lahat. Maraming salamat po sa patuloy na suporta at sama-sama nating palaguin ang ating community. Letter E, paggamit ng feeder at waterer. Gumamit ng mababang lalagyan ng pagkain at tubig na madaling abutin ng mga sisiw. Iwasang maglagay ng malalim na tubig dahil maaaring malunod ang sisiw. Palaging panatilihing malinis ang tubig at pakainan upang maiwasan ang sakit. Letter F. Ito po ang mga palatandaan na malamig, mainit o tama ang brooding temperature. Sa kondisyon ng mga sisiw, nagsisiksikan o dikit-dikit sa ilaw, posibleng dahilan, malamig. Solusyon, taasan ang init, lapitan ang ilaw. Ikalawa, kondisyon ng sisiw, magkakalat-kalat, bukang-buka ang pakpak at iwas sa ilaw. Posibleng dahilan, sobrang init. Ibaba ang init, itaas ang ilaw. O pwede po ninyong patayin yung, kung tatlo po yung ilaw ninyo, pwede po ninyong patayin yung nasa gitna. Kondisyon ng sisiw, kalat, maliliksi, tahimik, kumakain at umiinom ng maayos. Posibleng dahilan, tamang temperatura. Solusyon, ipagpatuloy ang tamang brooding. Letter G, mga dapat bantayan sa unang linggo. Sapat na init, panatilihin ang tamang init sa araw at gabi. Tubig at pagkain, siguraduhin laging may malinis na tubig at pagkain. Kalinisan, alisin agad ang basang litter at panatilihing tuyo ang kulungan. Obserbasyon, bantayan kung may sisiw na matamlay, hirap huminga o nakahiwalay sa grupo, agad silang ihiwalay at alagaan ng maigi.
Ito na po yung summary o buod ng mahalagang punto. Magbigay ng init gamit ang brooder lamp, gasera o uling 32 to 35 degrees Celsius sa unang linggo. Unti-unting babaan ang temperatura linggo-linggo hanggang umabot sa 21 to 24 degrees Celsius. Magbigay ng malinis na tubig na may glucose, vitamins o electrolytes sa unang araw. Bantayan ang kilos ng sisiw upang malaman kung sapat ang init. Panatilihin ang kalinisan sa paligid upang makaiwas sa sakit. Abangan! Sa susunod na video ay ibabahagi ko po sa inyo ang step number 4, tamang pagpapakain. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe at hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga video tips tungkol sa pag-aalaga ng 45 days chicken broiler. Hanggang sa muli mga solid kabantres, maraming salamat sa inyong suporta. To God be the glory.